Hello guys, good morning. Good morning sa inyong lahat, guys. Dito kasi sa amin na lugar dito sa papasok sa Rivera, wala namang ulan na malakas. May umulan siya, guys, pero ambon-ambon lang. Oh. Pero tingnan nyo yung baha sa sobrang ano, lakas ng tagas ng tubo sa Maynilad. Oh. Kagabi pa to, guys, paglabas ko ng mga alas 2:30, lumabas ako kasi out namin ng 2:30 ng madaling araw. Ngayon, paglabas ko doon sa tapat ng Sesto, walang ulan, walang tubig. Pagdating dito sa papasok na sa amin, ito na yun, guys. Hindi nga ako makadaan. Kung maglakad lang ako, hindi ako makakadaan kasi nakasapatos lang ako. Buti nga lang yung kasama ko nakamotor. Umangkas ako, naghatid ako dito, guys. Aha, yun lang. Baha. Ang lakas ng tagas dyan sa taas.
What? What the fuck?
Yan o, guys, oh, baha. Oo nga, pero may tubig pa naman. Oh, lakas ng tagas doon sa ginagawa nilang ano, kalsada kasi siguro natamaan ng backhoe. Kaya ito, lakas ng tagas, guys, oh. Baha.
What? What the fuck?
Baha dito sa amin lang. Oh, lakas ng agos, guys, oh. Lakas ng agos. Day, good morning.
Ano mo to, ah?
2:30 lang ako kagabi. Sige. Tingnan mo, guys, oh. Dito ngayon ang aming lugar, ganito na. Lakas, oh.
Baha. Kasi dito guys, pababa. Pababa kasi dito yung area namin. Ayun, yung main na kalsada dito sa taas pa. Paakyat na ako. Papakita ko sa inyo kung saan nanggagaling yung tubig. Ang lakas. Ganito yung sistema dito guys. Ngayon, mula kagabi. Wala siyang ulan pero baha. Dito lang namang part ng ano, ng kalsada. Ayan, lakas-lakas talaga guys. Yari ka talaga pag nakasapatos ka dito. Yan. Guys. Ang lakas. Grabe. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ah, grabe kalakas.
Pwede na!
Yan. Yan. Ito guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung tubig na dumadaloy dito. Bulwak talaga guys. Grabe. Dito. Pero yung sira, hindi ko pa alam kung saan banda. Kasi dito hanggang dito eh. Lumalabas sa drainage guys. Oh, lumalabas sa drainage yung lakas ng tubig.
Ayan, dito pa. Abot pa dito yan, guys. Pupuntahan ko sa ano, sa banda, guys. Guys, ito na naman yung ginawa nila dito na kalsada, guys. Okay na sana eh, wala nang tubig dapat to eh. Kaso nga lang ito, oh. Tingnan niyo, guys, oh. Ang lalim na naman siya, guys, oh. Yun. Wala siyang ulan, guys, ha. Wala. Makulimlim lang siya, oh. Makulimlim lang. Pero yun, oh, ang lalim na naman siya, guys, yung binidyohan ko dati na dito yung kadalasan na nalalaglag yung mga motor na dumadaan, tapos mga bike, nalalaglag yun dito, guys.
चाहिँ सबै हाँस्नुहुन्छ अनि फेरि म हाँस्छु होइन, दोहोरी चल्छ क्या।
Oh, malalim na, oh. Eh, lumalim yan, guys, kasi nga nasira yung kalsada. Ay, nasira yung tubo ng main ng ano, Nawasa. So ngayon, guys, oh, ang daming tubig. Yun, guys, oh. Lakas talaga, guys. Pupuntahan nga natin ngayon, guys, yung ano, pinagsimula ng sira ng ano, main ng Nawasa. Ayun, oh, dami. Doon lumabas sa amin kasi pababa yung area namin, kaya doon sila nag-ano, lumabas yung tubig. Guys, ang lakas talaga, oh. Grabe. Oh, dumadaan yung ano, sasakyan. Grabe kalakas yung ano. Malaki na naman yung bayaran ng mga residente dito, guys. Eh, ginawa ng mga ano dito, yung gumagawa ng kalsada dito, di nila napansin. Sabi nga daw ay nagbuhos sila kagabi. Yung pagbuhos ng mixer na iano sa kalsada, Naanod lang dahil sa sobrang lakas ng tubig, biglang, ano, bumulwak siya, guys. Oh. Wow. Sobrang lakas ng tubig. Oh. Lain mo to, guys. Dito pa yung mga semento na ano, itong binuhos ng mga mixer. Naanod lang, guys. Yun, oh. Kita mo, nagkalat dito sa tabi ng kalsada. Sobrang lakas ng ano, sira. Ng pwersa ng tubig. Akala mo talaga, guys, bumaha. Umulan ng ano. Akala mo talaga umulan ng todo. Guys, grabe, guys. Guys. Grabe. Nasayang yung ano nila, guys, oh. Yung binuhos na semento. Kumalat lang, naanod lang ng tubig. Ayun, oh.
Pero kung nawasa lang yan.
Dito, guys, oh. Lakas ng tubig. Kalat. Mga isang halo. Yun, guys, oh. Dito, hanggang dito na lang yung tubig. Hanggang dito lang siya.